Tayo muna mga kaulam ay kumain. Talagang alas 10 na pala ng mag-aalas 10:30 na pala. Ay hindi pa ako naalmusal at ako'y napasarap sa pagwawalis, sa paglalaba. Ang masakit nito ay napamarites pa. Kahirap pagkagayong ikaw ay nagwawalis ng harap ng bahay bago may mapapadaan ng mga kakilala, mga pinsan, kamag-anak. Yun ang problema doon ay di napapahinto ang ano, napapahinto ang gawa ay napapamarites. Oh. Siya rin ang pangulam ay ginataang labong. Ayan. Ari ay binili ko sa aking pamangkin na si Merwin at sobrang kasarap magbatang ay magluto. Asawa ni Tina sa phase 2. Tapos tayo ay may pritong tuyo. Ayan. Tayo may pritong tuyo. At itong tuyong ito ay ating isasawsaw dito sa sukang maanghang. Hindi man na rin maanghang eh. Pwede walang, ang dami-dami ng siling nakalagay, pwede walang anghang. Siya. Ay katal ng katawan sa gutom. Hindi makakasunduin ng paglalaba at gutom. Ang inay kaya yung mga ina rin ginatang are. Pero ikakain na sa kanilang church. Eh, ang inay nasa church nila pagka ganitong linggo. Hanggang alauna siya doon. Siya tayo na kumain. Maya-maya ka naman. Ikaw na may pinakain ng inay bago sila umalis. Ari pusa. Ikaw na may pinakain ng inay bago ang inay umalis. Ah. Busog na busog ka nga daw eh. At ang sumbong sa akin ng inay eh, ang gusto mo raw yung mga Jollibee gayon, hindi ka nga nakain ng isda din sa bahay. Ay, ikay mabisyo. Huwag masyadong mabisyo. Wala tayo laging ibibili ng mga gayong pagkain. Baba. Hindi pwedeng pag may nakain tao, ikay nasa lamesa din. Baba muna. Bibigyan kita maya-maya pagkatapos ko. Saan kaya si Merwin bumili na ring labong at anong pagkakasariwa? Hindi nga pwedeng dadanggit ka ng pagkain. Bawal yon. Baba. Mamaya ka, huwag ka masanay ng ganyan. Bad yun, bad.
Ari ay tuyo, hindi ka naman nangangain ng tuyo. Dini sa amin, hindi uso yung mga almusal na mga hotdog-hotdog, mga itlog. Dinirekta agad, kanin agad. Yun, nagkakape-kape sila sa paggising, pero maya-maya ang pinaka-almusal talaga kanin. Ay, sa aking kapitbahay, kanta-kanta eh. Talagang ang mga tao din sa aming lugar masasayahin. Ang galing kumanta. Ko? Mai-arkila kaya ng video okay. Ang asawa ko nakakain na. Sila, pinakakain ko muna sila bago ako. Ang kanilang almusal, mga tinapay. Hindi kagaya ko na kanin agad.
Pero pagdating sa Dubai, wala nang ganito. Change lifestyle na naman. Dahil doon naman ang problema. Kulang sa oras. Hindi ko kayang gawin ang ganitong mga style dahil walang oras. Ay, kasarap ng iyong buhay. Payipoy lang ang buntot eh, ano, naka-Jollibee ka kanina, no? Kaya pala ikaw ibusog na busog. Sabi ng inay, binigyan ka daw ng isda, ayaw mo daw. Sabi ni Ibrahim, binigyan ka din daw ng isda, ayaw mo daw. Tapos ngayon, tingnan naman ninyo, ang aking sarap ng buhay, oh. Binigyan ka ng isda, ayaw mo. Jollibee pala ang gusto. Wag gayon, hindi parating gayon ang pwede, hindi pwede yung paratit. Wala tayong pambili. Huwag uugaliin ang gayon, ha? Nakaw siya. Tapos tayo. Tapos ang ating pamumuhay. Magsasampay na lang ako ng kanilabhan. Masarap ang labong. Naluto ni 21. Siya, babos na sa inyo. Kaya magsikain na rin. Tanghali na.